Isang malungkot na balita ang bumungad ngayong araw matapos makumpirma ang pagpanaw ng isa sa mga haligi ng musikang Pilipino, si Pilita Corrales, na kilala rin bilang Asia's Queen of Songs. Siya ay pumanaw sa edad na 86. Ayon sa ulat mula sa malalapit sa kanyang pamilya, si Pilita ay pumanaw sa kanyang tahanan sa Maynila. Natahimik at kapiling ang kanyang mga mahal sa buhay. Wala pang inilalabas na opisyal na sanhi ng kanyang pagkamatay, ngunit matagal na rin umano siyang may iniindang karamdaman bunsod ng kanyang edad. Isang malaking dagok sa industriya ng musika at telebisyon ang pagpanaw ng tinaguriang Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales. Ayon sa kumpirmasyon ng kanyang pamilya nitong Sabado ng umaga, April 12. Sa isang opisyal na pahayag mula sa pamilya Corrales, ipinabatid nila ang pagpanaw ng veteran singer dahil sa natural na sanhi ng kanyang edad. Lubos ang aming pagdadalamhati sa pagpanaw ng aming mahal na ina, lola at haligi ng aming pamilya, si Pilita Corrales. Siya ay pumanaw ng payapa kasama ang mga taong pinakamalapit sa kanyang puso, ayon sa kanilang pahayag. Si Pilita Corrales, na isinilang noong Agosto 22, 1938, ay kinikilalang isa sa mga haligi ng Original Filipino Music, OPM. Sa kanyang mahigit 5 dekadang karera, siya ay nakapagtala ng mahigit 135 albums at itinanghal hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang bahagi ng mundo. Isa rin siyang respetadong TV host at aktres, at naging bahagi ng ilang sikat na palabas gaya ng Pilita and Jackie Show, An Evening with Pilita at marami pang iba. Si Pilita Corrales ay itinuturing na pioneer ng Original Filipino Music, OPM. Siya ang kauna-unahang Filipina na nagkaroon ng international music career. Nagtanghal sa Las Vegas, Australia at iba pang bansa. Nagtala siya ng mahigit 135 album sa iba't ibang wika, Tagalog, English, Spanish, Cebuano at iba pa. Siya ay kilala sa kanyang malamyos na boses, klasikal na estilo at husay sa ballads at kundiman. Isa rin siyang kompositor at musical na arranger. Bihasa siya sa multilingual singing, kaya naging patok siya sa international audiences. Ang kanyang signature performance style ay pagkanta habang nakaliyad. Si Pilita ay nagkaroon ng dalawang anak, ang panganay na si Jackie Lou Blanco mula sa kanyang Spanish husband at ang pangalawa ay si Ramon Christopher na anak nila ng aktor na si Eddie Gutierrez. Samantala, narito ang huling video ni Pilita nakuha last Agosto 2024 sa kanyang 85th birthday.
The Queen of the South, Annabelle K. Mohorcic.
Wow!
Pilita and I made a movie. Dolphy calls me up, "Eddie, meron tayong pelikula. Ako tsaka si Nida, ikaw at saka si Pilita. Ano, okay sa'yo?" Aba, okay. So the title of the movie was Tiririt ng Maya, Tiririt ng Ibon. Si Pilita ang Maya, ako ang Ibon.
Ikaw ang tiririt.
Malaki ang kinita ng pelikulang yun. Office. Box office din ang naging tiyan ni Pilita.
<laughs> Ah! Revelation! <laughs> Ang daming revelation, ah.
At lumabas, Ramon Christopher.
Ah!
Gusto ni Pilita, Ramon. Sabi ko, "I want Christopher." So, kasi Ramon Spanish. Christopher, Saint Christopher was my favorite saint. Kasi si Saint Christopher, laging nag-a-abroad, malikot.
<laughs> Hindi ko alam yon.
Kaya si Monching naging Ramon Christopher.
Ah!
Pero alam mo, napakaswerte natin, Pilits. Ang dami nating apo. Janine, Jessica, Maxine, Diego. So, we're very lucky to have all of them.
Roll call.
At si Jackie Lou nagkaroon ng kapatid na lalaki.
Wow.
Salamat!
<laughs>
Hindi ako blessed.
So, yun. Yun ang naging history namin ni Pilita. And then we did Stop, Look, and Listen. Ako, I'm more of an actor. But when I was with Pilita, I also became a singer. Kasi we were singing together. So, this song is a rock and roll song. My national anthem. Maestro. For the show, three to get ready now, go cat, go.
Yeah! Oh!
Step on my blue suede shoes. Well, you can do anything, but lay off of my blue suede
shoes.
Yeah!